Hello everyone! Ubanin ko ninyo magkanling ta sa ato ang itlog sa bibi. Kay 10 days na ni sila gibutang sa ato ang incubator, guys. Ug ingani ilang forma.
Wow!
So guys, ato nang i-on ang suga sa ato ang incubator kay atong i-test if fertile ba siya. Nga na siya. So mo ni ang suga. Ug ato nang i-check ang atong itlog sa bibi. Nga na ra siya. Ug forma.
Ang ilhanan diay sa fertile, guys, no, kay ingana siya color ug na siya ugat, makita man jud ninyo ana, no, sa pag-check nato. Ug ang dili fertile is wala siya mga ugat-ugat ug mura siya plain ra color sama sa akong gipakita ana. Gidali-dali day na nako pagkanling, guys, no, kay dili gyud maayo ning itlog i-change ang iyang temperature, dapat mag-maintain lang gyud na siya.
Among pagkanling, guys, naay duha ka buok nga penoy, atong i-check ug balik. Ano na siya forma ang penoy. Wala siya yung mga ugat-ugat, guys. Sige sa natong tuyok, no, nga na siya. Ang karit ng isa. Nga na mo ni ang ilhanan nga penoy siya. So kaning tulo, guys, wala pa ni siya sure if fertile ba ni siya kay na may itom gud siya. Mo nang ato pa ni siyang kanang tan-awon if ma-fertile ba jud ni siya kaning tulo ka buok. Nga na siya forma. So guys, lipay kay ko, no, kay 98% sa ato ang gikanling karon ang sure nga ma-fertile. And then ang duha is mo to ang penoy, and then ang tulo wa pay sure. So thankful kay ta sa Ginoo. Ug unta pohon kaluy-an ta ani mapiso na ni sila tanan. Bye bye.